Arestado isang construction worker na nakabilang sa listahan ng mga most wanted person matapos isagawa ng pinagsanib na puwersa ng mga pulis ang operasyon sa Barangay Mansuagao, Caoayan, Ilocos Sur noong Oktubre 1, 2025. Kinilala ang suspect na si Rolando Valenzuela y Villaruz, 37 anyos, may asawa at residente ng Barangay Baloy, Cuyapo, Nueva Ecija. Siya ay nakalista bilang top 1 most wanted person municipal level at top 9 sa provincial level ng Cuyapo Police Station. Batay sa ulat ng pulisya na sinumite kay Police Colonel Herald Dagel L. Bruno, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, ang akusado ay nahaharap sa kasong rape at lascivious conduct in relation to Republic Act 7610 o child abuse. Ang pag-aresto ay sinagawa sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng presiding judge ng Regional Trial Court, Branch 31, 3rd Judicial Region, Guimba, Nueva Ecija. Walang itinakdang piyansa ang korte para sa kasong rape, samantalang 200.000 piso naman ang piyansa para sa kasong lascivious conduct. Kasalukuyang nakakulong sa male detention facility ng Cuyapo Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Gil Uera nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.